At ngayon lalabas tayo at ibibigay ko muna itong mga invitation sa mga ninong ng aking anak na si Bibi Myka. Bali, hatid natin dito sa ano, sa bahay nila Robinson Ubaldo, aka Scout Ranger ng New Taipei. Ayan, yung kababata ko na nasa Taiwan. Hatid natin dito sa bahay nila. At yung iba, yung kaibigan ko na si Pangasinan Tour. Ayan. Tapos si Brando, uh, Zane F P B na kaibigan ko rin na nagtatrabaho dyan sa ano, sa Eurotex mga kanoypi. At yung isa dito, si Bandolf, dito naman sa ano, sa Pro four. Ayan mga kanoypi. Kasama ko na yung anak ko. Nandito na ako sa bahay. Ayan o, ang bibi-bibi eh. Para para. What's up mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Biyernes mga kanoypi, lalabas na naman tayo as usual. At makikita nyo, nakabest pa rin tayo ngayon kasi wala pang alas sais mga kanoypi. Lalabas na tayo. Kailangan nating magganyan, magsuot ng reflectorized vest para hindi tayo mahuli. At yan, pinapainit ko na yung makina niya ni Mia. So buksan ko lang tong gate mga kanoypi. Hindi siya nakabukas masyado. Okay? Alright. Punta na tayo ng E G L. Baka nag-aantay na sila Auntie Luz. Auntie Luz. Nag-aantay na sila Auntie Lisa mga kanoypi at yung kanilang apo na papasok sa school. Let's go mga kanoypi. Ay nga, isa kailangan tayo.
Baris ko na nagay kumadang.
Oo.
Buri ko de mastrada.
Mm.
Thank you, tayo. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin sila Auntie Lisa at yung kanyang apo. Walang pasok yung dalawang bata. Bali, nagbigay ng one hundred si Auntie Lisa. Thank you, thank you so much, Auntie. Ayan. Hanap ulit tayo ng panibago nating pasahero. Mariano. Exam nyo ngayon. Ayan, natin na natin mga kanoypi. Yung mga estudyante dito sa Mariano National. Eh, dyan anten na nakalukatan.
Tuloy mo, saan?
Uwin tulog ko, top ten.
Kurikom lang ti Pesada ti apa?
Tuduwa daw.
Duduwa na.
Ayan mga kanoypi, naibaba na natin. Bali, Bale, kumita tayo lahat ng ano, seventy-five mga kanoypi. Sa mga pasahero natin. Ayan. Yung inatid natin dito sa National, nagbigay lang ng forty. Pero okay na yan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, kunin natin to. Yupang. Tal! Tara te.
Yupang.
Yupang. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin dito sa may S M Urdaneta. Ayan mga kanoypi, dito na tayo sa lugar ni Madam Luz. Pick upin ko lang siya at pupunta daw ng ano, ng S M. Ayan. Tayo na natin dito.
Grabe yung mga aso yan.
Opo, madam.
Grabe, tumae eh. Papasok na sa loob.
Ay, naka, nakakapasok pa sa loob ng bahay.
Kaya nga naka, nakita mo yan?
Opo.
Hindi naman sa loob ng bahay. Diyan sa ano? Diyan sa...
Kahit may ganyan na, madam.
Ah, wala. Hindi na nakakapasok. Yung mga pusa na lang tumatalon. Pero...
Madam, dito na kayo dadaan. Sarado pa yun eh. Dito kayo sa grocery dadaan, madam. Opo.
Sarado din.
Open na sila, madam, dito sa grocery.
Oo, oo. Magagawa ko yung sapatos ko.
Opo.
Tingnan mo.
Anong oras kayo susunduin, madam?
Alas, alas dos, alas tres.
Ah, sige po.
Okay na yan.
Opo.
Pag maaga ako natapos, alas dos, okay ka na.
Opo, opo, madam.
Tapos ka na magpakain ng manok.
Ngayon sila.
Ha? O, sige, pakain ka na.
Ayan, mga kanoypi, three diesel ng S M Urdaneta, kaya maingay. Balikan na lang natin si Madam Luz mamaya, mga kanoypi, mamayang alas dos o alas tres daw, mga kanoypi, yun yung sabi niya eh. Okay? Ayan, mga kanoypi, tapos na akong kumain. Nakapagpakain na rin ng mga manok. Anong oras na? At ngayon lalabas tayo. At ibibigay ko muna itong mga invitation sa mga ninong ng aking anak na si Bibi Myka. Bali, hatid natin dito sa ano, sa bahay nila Robinson Ubaldo, aka Scout Ranger ng New Taipei. Ayan, yung kababata ko na nasa Taiwan. Hatid natin dito sa bahay nila. At yung iba, yung kaibigan ko na si Pangasinan Tour. Ayan. Tapos si Brando, uh, Zane F P B na kaibigan ko rin, na nagtatrabaho dyan sa ano, sa Eurotex, mga kanoypi. At yung isa dito, si Bandolf, dito naman sa ano, sa Uh, Pro four. Hatid natin. Bali, apat itong invitation card na ihahatid ko ngayon mga kanoypi. Yung isa nahatid ko na dito. Yung kababata ko rin dito. Sa likod bahay. Ayan. Tapos yung iba, nasa ibang bansa. <laughs> Shout out na lang kay Sir Winston Duran, kay D J Duran, kay Sir Ed Martin, kay Ate Vicky Martin, at kay uh, Kuya Ber Tungpalan, Ate Barbara Tungpalan, Kuya Carlo Abalos, Kuya Jubel Jimenez Kaluya, at kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Kuya Rondilion pala mga kanoypi, at kay Ate Cathy Dilion. Ayan, ninong at ninang rin yan mga kanoypi. So, shout out sa inyong lahat ng mga ninong <laughs> at ninang. So, yan mga kanoypi. Hatid na natin to. Tapos, diretso na tayo na mamasada. Bali, hindi ko na washingan ngayon si Mia mga kanoypi. Sobrang init kasi dito na magwashing. Bukas na lang ng mga ng maaga. At bukas, araw ng Sabado, uh, hindi tayo maaga nalalabas. Wala tayong susunduin sa A G L, kaya wawashingan ko bukas si Mia. Ayan, let's go mga kanoypi. Ayan, dito na tayo kay sa bahay nila Robinson Ubaldo. Tay, tagko ka na to eh. Ni Tyson, tagko ka ni Tyson.
Ay!
Ninong. Okay nantay, sige. Ayan mga kanoypi. Punta tayo ng ano, ng Eurotex. Sana nandun si Pangasinan Tour ngayon. Boss, nandiyan si Pangasinan Tour. Bro!
Ano?
Ayan oh!
Kuya Nick.
Brando Mayrina, Rachel Maria. Alright.
Ninong! Ninong!
Kainan tong malupit.
Kainan?
Ah, ang cute-cute naman ni Maika. Maika Erica. May Erica pa pala siya, no?
Oo.
Maika Erica. eight twenty-one. Si Brando eh, sakto si Brando.
Ay, si Brando yan.
Hmm. Abot na.
Ninong!
Si Baby Maika.
Yun, oh. Si Pare Bells, kailan ang ano to? Anong oras?
twenty-one.
Sa twenty-one, Merkulis.
Merkulis.
Anong oras?
Alas diyes yung ano niya yun, eh, yung seminar niya.
Diyes. Sakto sabay na lang tayo.
Oo, oh, sabihan tayo.
Puntahan na lang kita rito.
Oo.
Alas diyes.
Kasi isa ng ano?
Kasi panggabi naman ako, wala akong pasok nun eh.
Diyan sa bahay.
Ay, ang cute naman ng anak mo. Kamukha ng mami.
Oo.
<laughs> Maika Erica.
Halo.
Pinaghalong Noypi.
Oo nga eh.
Hindi ka na pumunta dyan?
Sa S M, galing ako noon.
Kala ko galing ka.
Madali nga ako pag oh, kanina, puro ras.
Boss, labas na ako. Thank you, thank you. Ayan mga kanoypi. Nabigay na natin yung ano, yung invitation card. Yung isa na lang, punta tayo ng Puro four nang matapos na nating ma-distribute yung invitation. Yung mga ninang, si misis ko na yung ano, yung magbibigay. Ayan mga kanoypi, nabigay ko na. Wala siya doon, yung kapatid niya lang yung nandun mga kanoypi. Sila na lang yung magbibigay. So ngayon, hanap na tayo ng pasahero natin para mamasada na naman. Ayan, may pasahero tayo sa kabila mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, naibaba na natin yung pasahero natin.
Hmm, dami namang tricycle dito mga kanoypi. Apat. Panlima na ako. Nakamembro ka mo kami, Jalen, pre. Ah. Nakadukan pare. Matumal, matumal. Matumal ang pasada, pre.
Matumal.
Walang pasada.
Manong S M.
Ano, madam?
Magkano?
fifty, sir.
fifty isa. Aguray lang, kuya. Maray ta? Kuray ka. Maray ta ba yung parang ta?
Wow! Dahil sundun ta kahaan. Ha? Ni. Wow.
Kuya. Kuya.
Saan da?
Dadaan kami nga dyan sa ano saglit. Dito sa may pagawaan ng sa tapat ng malapit sa pagawaan ng ano, pagawaan ng sasakyan.
Pagawa na, sir?
Sa tapat ng school dito sa Kakayasan.
Ah, sige, sige, sir. Sige.
Dadaan lang na namin kasama namin.
Ah, sige, sir.
Percent off on all purchases with your Snag and Prestige cards. And it gets even better. Grab an additional ten percent off when you shop using your B D O, B P I, and Metrobank credit cards. Don't miss out on great finds, a wide variety of options, and exciting prizes at S M Store Urdaneta. Happy shopping! D T A C Fair Trade Permit Number F T B one nine five nine one seven Series of twenty twenty-four. S M three-day, three-day sale. It's the S M three-day sale.
Tay, tay.
S M three-day, three-day sale. It's the S M three-day sale. Discounts surely bound. Great prices all around.
Ay, may pasayeros tayo dito, mga kanoypi. Te!
Hindi sa S M na nabantok ti pag-looking na eh. Nga magpag na. Dalang S M na.
Di nga bandan, te.
Sa isip pa no.
I S M lang.
Siyempre, ang overpass kasi di ba no?
Wen.
Awanan.
Wen, sakupan da kami na niya. Ne.
Ayan mga kanoypi. Kumita pa tayo ng singkwenta doon. Ayan. Buti na lang nakuha ko pa yun mga kanoypi. Grabe mga kanoypi, ang lakas ng ulan. Baha na agad dito. <laughs> Ayan, baha na.
Naman yata yan, pero
Ayan mga kanoypi, nasundo na natin si Madam Luz. Mauna na kayo dun, Madam. Ay.
ang hirap. Hindi ko alam na umuulan. Nasa loob ako. Ay, sorry. Sorry siya. Sandali.
Ay.
Okay, lagay mo na lang lahat dyan yan. Wala naman, I think wala namang mababasag.
Wala.
Oo. Wala na. Saka hindi rin ako bumili ng tinapay para hindi mayupi. Meron pa sa...
Yung payong nyo, Madam, dito na lang.
Ano ito? Walang sarahan?
Na, nandun sa bahay, Madam. Ganyan yun na lang po, Madam.
Sandali, sandali. Ganda.
Daming tao dyan, traffic pa. Ayan mga kanoypi. Uwi na tayo. Pero bibili na lang ako ng ano, pritong manok. Dahil hindi ako nakapalengke kanina. Nakakuha pa kasi ako ng pasahero doon sa, ano, sa S M kanina mga kanoypi. Uh, Baktad yung pinuntahan namin. Tapos nung pagkatid ko, sinundo ko na si Madam Luz. Ayan. Kaya hindi na ako nakapalengke. Bili na lang ako ng pritong manok dyan mga kanoypi. Ayan mga kanoypi. Kasama ko na yung anak ko. Nandito na ako sa bahay. Ayan o, ang bibi-bibi eh. Para, para. Para, para. Ay! Ayan mga kanoypi. Nandito na tayo. At ang nabili ko lang na ulam namin, yung pritong manok yan sa highway. No. So, hindi na tayo nakapalengke dahil wala. Wala na tayong time. At umuulan mga kanoypi. Sa gabi na rin. So, bukas na lang ako mamamalengke ng ulam namin. At yan. Maraming maraming salamat na naman sa pagsama, sa panunood, sa Pasada Vlog na uh, ginagawa ko araw-araw. Maraming maraming salamat sa suporta nyo mga kanoypi. At lalong-lalo na sa ginagawa nyong no skip ads na <laughs> sa no skip ads sa ginagawa nyo sa aking mga video. Maraming maraming salamat. Malaking tulong yun para sa pamilya ko. Nanak. Ah, oo, oo, oo daw mga kanoypi. So, kita-kita tayo bukas. Stay safe lagi. I love you all and peace out.